In the base of her future plant.
Okay.
I look how the plant looks about 3 months The plant has developed
Nag-start na tayo ng final. Yan. Pansin nyo, konti lang yung bata. Pinapalabas ko kasi yung mga magugulong mga player eh.
amazingly, both the guava and
Ito, start na ng
Patay na yan, patay na yan.
final. Second place. Kung sino ang mananalo sa kanila, second place. Tapos yung susunod na game sa kanila ay final na. Second place, kung sino ang mapupunta sa second place.
Kami.
Sila ba o sila? Dito yung dalawang magkakampi. Yan. Tapos, yung dalawang magkakampi naman dito.
They apply some toothpaste to the apply to prevent any bacteria or What you see happening now is a mixture of bananas, pomegranate.
Ito ang standing nila. Bali yan. Maglalaban sila ngayon. Si Zane, Jasper,
This mixture is not only highly nutritious,
Dito.
Aji, tsaka si Zane dyan dyan.
prevents any
Sa second place kung sino ang maglalaban.
I look how the plant looks about 3 months after it was planted.
Okay. Yan. Pinalayas ko yung mga ibang batang magugulo eh. Pag marami mga bata, magugulo.
Amazingly, both the guava and apple
Walang turuan ha.
Ay, ulo si Zane! Ulo si Zane!
toothpaste and antibacterial.
Patay kang kupal ka.
This is how the plant grew out to be after 7 days.
Yan.
As you can see, it is bearing both guava.
Bali ang ano nila ito. Ang premyo.
This video takes the
200 sa first place, second place, 100.
Watch carefully how the person cuts half of a guava and half of an apple and arranges the two halves perfectly together.
Tapos meron sila, may pinagawa ako dito. Ano, baso.
They apply some toothpaste to the ends of the guava and apply to prevent any bacteria or diseases forming in them.
Yan, Roblox Champion. Kuya Nance.
What you see happening now is a mixture of bananas, pomegranate juice, and onion peelings.
Okay. Kuya Nance Kubonet. Kasi Kubonet kami.
This mixture is not only highly nutritious and
Kubonet.com. Ayan. Okay. Ito yung computer ko, makikita nyo, lagas-lagas yan. Lagas-lagas yung computer ko na yan. Hindi siya nakabox. Kasi, pag yung dati niyang box, nandito yung dati niyang box. Ito. Maganda yung box nito. Yan. Yan ito, yung may salamin. May salamin tong ano nito eh. Glass yung dingding niya. Ito yun. Yan. Kaya lang, tapos may mga ilaw siya sa loob. Dami may ilaw sa loob. Ang ano ko, grounded. Grounded siya. Kaya ilabas ko muna siya sa kanyang box. Ang ginawa ko, sinabit ko lang siya. Ayan o. Literal lang nakasabit lang yung ano, motherboard mismo yung sinabit ko. Ayan, sinabit ko yung motherboard. Kasi ito internet cable niya. Ayan. Tapos ito yung mga ano niya, ports niya. Ayan, mga ports. VGA, mouse, keyboard. Ito yung power supply niya. Ito yung isang ano ko, hard disk na 1 terabyte. Tapos ito yung nasa ibabaw. Yan, dyan yung Windows ko. Yan yung ano ko.
Aking SSD. Okay, balik tayo sa mga player natin.
Pero hindi ako nawawala.
Sino one?
Kami.
Okay.
Hindi, nagpapasound trip ako, fix ko.
Nagsa-sound trip, di ka ba naglalag?
Hindi ko yan.
Hindi siya naglalag. Okay lang, okay lang. Nagsa-sound trip. Habang naglalaro, nagsa-sound trip. Ito yung sa computer, mga computer ko. Yan. Dito, nawala yung isa kong unit dyan. Nasira. Actually, yung doon, tatlong unit yung nandun doon eh. Kaya lang, inalis ko na rin muna isa. Yun, binigay ko doon. Utol ko. Yan.
Nasa baba.
Bali, ang unit ko lang ngayon ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na unit lang.
Patay na kasi.
Okay, mainit ang laban la.
Ba't ano naman kasi niya, pinili pa talaga yung dito eh.
Up.
Sino ba nagpili?
Don't say bad word. Don't say bad word. Don't say bad word, Zane.
Daw, don't be bad word, please.
Ang player natin na ano, yung iba pinalabas ko yung magugulo eh. Pagka magugulo kasi pinapalabas ko na. Marami na akong binaban dito kapag magulo sa computeran. Gusto ko tahimik lang sila mga player.
Gugulo daw.
Ulo, DJ. Patay na.
Nice! Patay si Jane. <laughs> Bakit? Di naman kasi ang active.
Yan, mainit ang laban nila oh. Mainit ang bakbakan nila. Yun.
Nice, patay si Jane.
Ang laro nila ay Rivals. Ang pinaglalabanan nila sa Roblox ay yung tinatawag na Rivals.
Dapat CF na lang next eh. Palag naman pag CF.
Yan.
Ganyan lang din yun.
Kaya ito pinalaro ko kasi mas marami akong player ng Roblox kaysa sa CF.
Mas maganda din mag-sniper pa. CF naman nag-kainan sa ano ko yun. Hindi.
Seryoso mga player ko.
Gago, nagpala ko.
Dito, yan, tahimik na rin silang dalawa dito. Mas makakapokus silang dalawa dyan.
Nag-ads pa yung sound trip ko.
Yan. Yung isang unit ko, yan. Tinatanggalan ko siya ng takip. Para kasi hindi siya ano sa init.
Mukha ball.
Pero kailangan lang lagi kang merong blower. Lagi mo lang siyang i-blower.
Uy, patay.
Para yung alikabok mawala. Yan. Bali yun, binutasan ko doon. May bintana doon, binutasan ko doon para hindi madilim masyado. Maliwanag. Yan lang. Yan.
Patay na si Zane.
Patay ako.
Matagal pa naman yun eh. 3.
Ay, nice one.
Ay, lumalabo ang camera ko, lumalabo. Ah. Yan.
Sa'yo ako dyan eh.
Ako na.
Okay lang, teamwork lang.
Okay. Magdo 2-0 na. Mukhang hindi ko sila sino mananalo ay si Zero.
Ipopost muna natin. Tapos mamaya tutuloy natin kung ano ang outcome. Ano score nyo?
3-0.
2-0.
2-0.
Wala, patay ako po.
Nako, mukhang
3. Wala ka na score oh.
Ay, patay ako. Nice one.
Ay, sa pati sa pangalawa, walang score.
nahirapan sila, nahirapan. Mukhang praktisado talaga yung kalaban.
Galing na ito.
Post na yun, Zane. Magaling si Ali.
Ay, ano pala?
Mahirapan na ganun.
Kaya ni Zane. Tiwala lang.
Ayun, isa na. Wala. Inulasit.
Pwede si Dog siya.
Oh!
Shh. Kaya nyo lang sila.
Mukhang papaano na ni Zane ah.
Shh.
Papaula. Yun lang.
Pinaturo ang puta.
All pa nga. All pa nga. Yun! Nice!
3-0.
Talo. Tinuturo ni Big Bro puta.
Nice G, nice G.
Okay. Bali, ang pumasok sa ating final ay sila
Nice G.
Yan na kayo.
AG at saka si
Dito na kayo. Dito na kayo.
Jasper.
Nilit ka pero.
Jasper AG.
Sabi ni Jasper
Ngayon, mapupunta na tayo sa final. Ang pumasok ay si
Idol na yan, tita.
My boy, my boy, my boy, my boy.
Jasper AG. Jasper tsaka si AG.
Yun na, champion yan, championship.
Ang makakalaban nila ay si Big Show. Big Show.
Ilan? My boy.
At Janelle.
Ganun, babalik ako. Ay, sorry.
Okay. Dun. Pabarya ka dyan. Okay. Ayos din, di ba? Dahil nagpapalit ah. Mapupunta na tayo sa final game.
Talo pa nga.
Kuya Nans, kahit matalo kami, kami second.
Oh!
Oh, meron na kayong consolation prizes. Meron na silang consolation prizes.
Wait, pa.
Si bawal kasi ako eh.
Ang maglalaro ay, sino kakampi mo?
Ito.
Yan. Sila at saka yung dalawang nakaupo doon. Sila na ngayon ang final.
Saan ba
Final, final na, final. Okay.
Ay!
Post ko muna ulit.
Hindi, hintayin ko na lang oras.
Medyo nagpa-practice pa sila. Ay, nagwa-warm up pa sila. Warm up, warm up.
Wala ko na sige.
Patay.
Ito na.
Ay, walang titingin sa screen namin ah.
Diyan ka, diyan ka, diyan ka.
Sure ka, G?
Ayaw mo rito sa pwesto ni Zane?
Huwag mo ako.
Sige, sige. Lipat din siya. Ano na? Gawa na ng ano? Room. Private server.
Walang titingin sa screen namin ah.
O, walang lilingon daw dito. Bawal lumingon.
Oh, din, doon ko lang din.
Ang level mo na? Level mo na.
Sino kaya ang magwawagi ngayon? Yan natin.
<laughs> Sino kaya ang magwawagi?
Is the start. Uy, dito yun nila.
Ng tasa!
Ang ating prizes.
Ako na, mag-uul. Ang dami pang alam.
Roblox Champion.
Nagsisimula na pala eh. Bakit si Zane yan?
Hindi, yun ko yung kasama ko.
Ah. Ay, ito na yung ano nyo, oh. Oh.
Wala ko all. Lang, may ano pa?
Hmm? Oh, oh, oh. Oh. Champion yan, ha?
Roblox Champion.
Oo, dalawa, kahit ano na kayo. Kanin yung baso. Kanin yung baso.
Okay, mamaya, post ko muna ulit. Mamaya makikita, malalaman natin kung sino ang final champ.
Ano ulit pangalan ng channel mo, Kuya Nance? Di ko makita.
Nance Mix Editor.
Editor. Di ko makita yung video namin kagahapon eh.
Hanapin nyo, search nyo mamaya. Nance Mix Editor.
Ah, pangbigay.
Kumusta? Ano masasabi mo? Ginawa mo ba yung best mo? Ginawa mo naman yung best mo, no?
Magaling, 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 Kuya Nance.
Ha? Pero magaling lang talaga yung kalaban.
Yes, ano, alam mo na.
Okay.
Magkano pagawa? Buti na una ako. Buti na una ako.
Ito na, start na sila. Start na sila.
Saan ka nagpagawa? Saan doon?
Okay, post ko muna ulit kasi yung aking storage ng cellphone storage ay may ano na lang eh, konti na lang eh.
May headshot si Maki lang to.
Kaya pinopost-post ko yung ano eh. Okay.
Diba ito yung mantika, yung pinagdanan?
Wala na, patay ko na si Maki.
Mamaya malalaman natin kung sino ang nanalo sa champion.
Ay, gagi. Di ba't na...
Ano score? Ano score? Ano score? Ano score? Score.
1-0 pa din.
1-0 pa rin.
Ang tennis nga eh, magaling eh.
Diba? Simple lang, diba? Kala mo walang tournament, ano lang, oh. Walang magulo eh. Labas yung magugulo.
Nice one! 2-0.
Ano score?
2-0. 2-0.
2-0, 2-0, 2-0. Okay, medyo makikita na natin.
Go. Yeah, clear.
Okay, focus, focus.
Wala kasing soundtrack dito eh.
Arena tayo, Big.
Ha?
Arena, Big Arena. Big Arena daw oh.
Arena ko na to.
Big Arena daw.
Uy, saan ka papunta, Big Show? Soto. Wait lang, wait lang. May 30 ako.
Hindi mo na ito masatchel.
Malapit na tayo sa final. Post ko na kasi malapit na rin maubos yung ano ko. Storage ng cellphone ko. Basta yan, final na yan eh. Kinakabahan na ang mga player natin. Medyo kinakabahan na. Tense na tense.
Hindi, may kapon.
Big Show. Pinahabol yung mga kalaban. Pinahabol yung Big Show yung mga kalaban. Saka, parang wala namang kalaban Big Show na namamasyal ah.
Champion ka ba?
Galing, galing. Buhay pa kayong dalawa, buhay pa. Buhay pa silang dalawa. Oop, lobat na ako ah. Nilolobat na ako ah. Sandali lang. Charge ko muna cellphone. Nilolobat tayo.
Pagkasama yung bakante nyo na nandoon, hindi masasagutan.
Ah?
Sa likod, sa likod!
Sa likod daw, sa likod.
Kahit ipapatok lang nyo, ipapatok. Parang CF lang din pala yun, eh.
Charge ko muna yung cellphone ko. Medyo ano.
Dalawa na lang.
Panalo na kayo niyan. Ano na yun, tag 50.
Ano score? Ano score?
4-0.
4-0.
Uy, patay na to. Ito na lang, isa na lang.
Na.
Patay na lang.
Mukhang ano na, kinakabahan na ako ah.
Surrender na.
Nakakaba naman yan.
Laban lang hanggang meron pang buhay.
Ano kaya ang kalalabasan? Tense. Takbo hanggat may lupa.
Huwag mo po si bala mo.
Takbo. Oo nga. Ay no, hindi ba unlimited yan?
Hindi pa niya ata kaya.
Parkuran ng labanan, parkuran. Parkuran. Parkour, parkour lang, parkour. Dinadaan sila sa parkour.
Ay, ayun lang. Yung kakainin ata na ito yung
Oh, kinakawawa nila yung kalaban, oh. Tinatadtad yung kalaban.
Ay!
Uy!
Panalo na.
Champion! Sino nag-champion?
Kami.
Grabe naman si, ano.
Bigyan mo yung nag-champion.
Nasaan na yan, premyo?
Dali.
Shh.
100,000 pesos!
Oy, oy. Shh. Kamayan nyo sila, kamayan nyo, kamayan nyo. Kasi may panalo rin naman sila eh. May panalo rin sila. May panalo rin sila. Hindi sila mawawalan.
Nano rin kami, second place kami, pre.
Second place, second place sila. Okay, second place. Nandito na. Yung premyo, yung premyo.
200.
Yung premyo. Oh, may patay gutom dito na bata. Namumulot ng pansit.
Makita naman ng bata yung video.
Oh. <laughs> Gusto gusto niya yung pansit na hilaw. Pinupulot, oh. Sarap? Ron, ay Nigel, sarap? Nigel?
Pa, bigyan mo naman sila pa.
Sarap? Uy, sarap ah. Okay. Nasaan na? Oh, sandali. Nasaan yung first place?
100 lang pala.
Hindi, tag-isang daan sila. Dalawa, tas baso, tas sila 100 din. Nasa 100 nila. Ayan, sa inyo yan. O, dito kayo, picture, picture, picture. Dali ah.
Galing laro nila.
Dali. Ay.
Pakita niyo yung premyo niyo.
Oh, picture mo nga rin. Wala yung pa-picture ko. Yung cellphone mo. Yung first, yung second place. Dito, kunin mo yung picture, yung ano mo, cellphone mo.
Uy, ayaw.
Baka malaglag yan, be.
Dala rin ayaw.
Kung maganda na yung pwesto niya. Madagdagan yung buko niya.
Picture mo, picture mo. Ah, second place. Nasa second place. Dalawa, dalawa, dalawa.
Mo, para ano?
Oh. Oh, picture. Yung ano, mga nagwagi. Yan.
Zero let.
Kasi pag lumaki kayo, makita nyo yung matsura nyo sa ano.
Oo.
Ah, okay.
Ano? May pa 100 si Ate Nore.
100 sa second place, tapos sa ano, first place, may baso, tsaka tag-isandaan sila.
Tanggalin mo yung kamay mo. Yan.
Galing, galing. Okay, congrats ha.
Ah, ito, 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 ito.
Congrats sa nanalo ha. Congrats sa nanalo.
Tara, bumalik na lang.
Medyo tahimik ngayon kasi ibang bata pinalabas, tsaka yung ano, kasi maingay, nagagalit yung kapitbahay, maingay.
Okay, next year ulit.
Tapos, pero mamaya, mga gabi, pupuyat kami, lahat kami, maglalaro yung mga yan. Pwede magpuyat mamaya ha. Oo, pwede magpuyat.
Pwede?
Huwag maingay.
Yes, tara na dyan.
Lagi naman pwede rito.
Galing, galing.
Gabi tayo mag-start ah.
Hatiin nyo na yon. Hati-hatiin nyo na yung mga ano nyo, premyo nyo.
Pwede mag...
Okay, sa New Year ulit. Bye-bye.
Daling ko nga lahat ng Kenan.
Sila ang champion. Ah.
Ano yung sa New Year? Ano yung laro?
Ganun ulit. Kaya ang practice niyo yun. Kaya pati yung mga gamit niyo, practice niyo yung paggamit. Tingnan niyo sila anong galing, oh. Panalo na ito. Ba't maaga kang nalaglag sa laro?
Ha?
Maaga kang natalo sa laro? Ha?
Practice ka para next year meron na
Oo, sa New Year ulit.
Kaya paano? Wala tayo New Year.
Papalit. O ba't walang laman yung bariyahan?
Baba picture. 20.
Sige. Okay na. Sa ngayon, magpapaalam na muna kami. Bye-bye, hanggang sa uli. Yes, yes, yo!